Mga sintomas na wala kang pera. Pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, nanlalabo ang paningin, naninikip ang dibdib, mainitin ang ulo, wala palagi sa sarili, hirap sa pagtulog, madalas tulala, hindi makausap ng maayos, at nahihilo.
Grabe, nabusog ako. Ang sarap ng handa dyan sa kapitbahay. Ang daming ingredients.
We, sige nga, spell ingredients.
Ingredients. Ingredients. S A H O G.
Ano yun?
Sahog.
Spell annoying.
Oo.
Oh.
Alam ko yon.
Spell annoying.
Huwag mo na insi...
Spell annoying.
Ano? Annoying. A.
Oh.
N.
Oh.
O.
Ah!
Annoying.
Oh, hindi, mali.
Ah, walang O?
<laughs> Kulang.
Ah, U.
Ay, mali.
Ah, tinanggal din?
<laughs> Walang... Huwag na, tumigil ka na.
Ito lang tayo sa math.
Oh, sige.
Binigyan ka sa palengke ng limang apple.
Oh.
Plus, binigyan ka sa kapit- kapitbahay ng limang saging. Mm? Plus, binigyan pa kita ng limang orange. Anong sagot mo?
Thank you.
Ha? Ba't ka nag-thank you? Math yan eh.
Kahit mag-math at mag-English ka niyan, thank you pa rin sagot ko. Binigyan ako dun.
Uy, girl! I like your bag. Where you both boated? Brought? <laughs> Meron pala ako niyan. So nice.
Ikaw pag-aaralin ka sa ibang bansa, saan mo gusto mag-aral?
Ah, sa London.
Wow.
Actually, nag-aral ako sa London ng H R M.
Sa London?
Oh, H R M. At saka, na-assign ako sa mga bonggang hotel.
Ay, talaga?
Oo. Ang ganda ng ano, social, mahal, at saka yung mga amenities. Oh.
Amenities! Wow, Coming from you, amenities.
Ah. Amenities.
Ano yung amenities?
Ang kulit, maliit na bagay talaga, pinapalaki mo, no?
Nababanggit mo, nasasabi mo, dapat alam mo ibig sabihin. Ano yung amenities?
Amenities.
Ano nga yung amenities?
Parang you're claiming something.
Ano claiming something amenities?
Oh, wag niyong pakialaman to ha. Amenities. Ganun. Knock, knock.
Who's there?
U E.
U E? Eskwelahan ha? U E who?
U E. U
Tatalunin yan ng knock-knock ko.
Ah. Okay.
Knock-knock.
Who's there?
F E U.
Ha? Social. F E U who?
If you remember me. If you remember me.
Ah.
Knock knock.
Who's there?
C E U.
Ah, C C E U who?
C E U na ang lahat. Diba? Oh.
Ah, knock knock.
Ano? Who's there?
P U P.
P U P who?
P U P. P U P. Tan-tan-tan-tan, P U P. Ah.
Guys, please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.